Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating kotse, Lancer Pizzapie. So magpapalit tayo ng sparkplug. So kaya naman tayo magpapalit ngayon ng sparkplug kasi ang problema nito, malakas siya sa gas. Tsaka minsan pagka unang andar, para mapalya yung makina niya, nakakailang click muna tayo. Although mahina yung ating battery, pero pinagtataka ko minsan naman pag nalinis ko yung sparkplug, one click lang kahit mahina yung battery natin. Pero pagka natagalan ko na na hindi nalilinis, nagkakarbon na yung ating sparkplug. Pagka ikinilik natin, madami munang click bago mag-start. Hirap siya mag-start. At saka ang isa ko pang naging problema dito, nakita naging problema, pagka mag-accelerate siya, parang natigil muna siya bago humatak. Na natigil. Parang pagdiin mo ng silinyador, parang pepreno ng konti bago humatak. Ganun yung pakiramdam niya. Nalinis na natin yung kanyang karburador, may itim pa rin yung sunog niya. Maganda na yung ating tono. Para sa akin, itono natin ng tama sa tansyameter. Wala tayong vacuum gauge, tsaka RPM, tsaka timing light sa pagtutono, pakiramdaman lang, pero na pakiramdaman natin sa maayos na. So medyo malapit na dun yung ating pero napakalakas pa rin niya sa gas. Abot ng 5 km per liter. Kahit na overhaul na natin yung karburador niya, halos ganun pa rin. So ito yung ating nabiling sparkplug. Ang dami nag-advise sa atin, nagbasa-basa na rin tayo sa mga review sa group. bp5es ang dapat sa atin. Mga Lancer 4G13, 4G15 na carburetor type daw dapat ganito. Yung nakakabit kasi dito, ito ay yung 16 mm. So ito, baklasin muna natin. Madali lang magpalit ng sparkplug. Tanggalin lang natin yung cap. Tapos ito yung ating extension at saka yung ating socket. So tanggalin lang natin ito. Medyo mahirap lang gamit ng isang kamay yan. Tapos kamay na natin. So nakakabit dito sa atin ay 16 mm. Ito ay 21 mm. So mas malaki siya.
Yan. So dapat daw yung nakalagay dito ay yung 16 mm. Ito ay ito BKR5E. Ayan. Ito yung nakalagay sa atin, medyo maliit. Ayan o. Sinusunog ng sparkplug niya ngayon. Takbo ko na to eh. Maliit yung ating nilagay ay malaki. So mayroon pa daw iba na original at saka local nito. So ngayon gagawin natin, testingin natin kabit ito. Isa, tingnan natin kung magbabago. Pero para mas magaling nga yung ating nakakabit. Ito kasi daw may resistor yung ating nakakabit. Yung may R, may resistor para daw dun sa mga EFI, para may control siya. Ito daw dapat wala. So nabili na lang din natin. Kabit na lang natin. Testingin natin kung magbabago. Tatago natin itong luma. Maaari pa rin magamit. Kaso 2 taon na rin ito eh, na hindi napapalitan. Ito napa-stock naman yung sasakyan, hindi masyado nagamit. So subukan natin. Kasi yun ang problema ko, malakas siya sa gas at saka yung parang nagpo-post yung tigil niya bago umatak. So yun lang, short video sharing lang sa inyo. Obserbahan ko to tapos update ko kayo kung malaki yung pagbabago niya, kung mawawala. Isa pa din problema dito yung ating high tension wire eh. Yan, may mga lusaw na ganyan. Pero nilagyan ko muna ng electrical tape pansamantala. Tsaka yung ating fuel gauge, hindi siya nag-accurate yung kanyang fuel floater. Sa nailaw, minsan hindi. Pinagtataka ko pagka binuksan ko yung tangke na nakailaw, nawala yung fuel warning indicator kasi may gas pa, kaya maaaring nagluloko din yung ating fuel floater. So testing muna itong palitan, mga kailangan muna palitan na basic. Kasi ito matagal na rin eh. Pero sabi naman na isang vlogger, isang video, ano vlog na napanood natin, hindi naman daw basta-basta nasisira ito. Yan, nung nakaraan puro carbon to. Pero ngayon naitakbo na rin natin, no, halos wala siyang carbon. Ang ating malinis, ito na natin ng carburetor. Testingin pa rin natin. So ayun na. Update ko lang kayo. So hindi ko napapakita dito kung paano tayo magpapalit kasi basic lang naman to, napakadali lang. Tanggal lang ng cap, babaklasin lang natin, tapos babalik lang natin. So yun lang.
Tapos yung isa pa nga pala natin nabili na sparkplug, parehas din ang kanyang code, bp5es. Iba yung lalagyan niya. Ito kasi parang print. Yan. Yung isa parang drawing lang eh. So pakita ko dito sa video, ayan. Sa mga nakakaalam po kung ano pong pagkakaiba niya, kung original o fake nga po ba ito, paki-comment nyo naman po kung alin yung original o alin yung fake dito. Ayan mga ka-auto, naikabit na natin yung ating bagong sparkplug. Ayan. Lagyan lang natin yung ating high tension wire. Maganita. Ayan, testingin natin ngayon. Bago na yung kanyang sparkplug. May natin yung battery natin, 9.6. Ayan. Tingnan natin kung magka-crack. Ayan, talagang ganun pa rin. Start naman. Ganun pa rin. So observe ko na lang ito kung titipid siya. Giba ang hatak. Ganda naman yung andar niya. Ayan. Tingnan ko ano magiging sunog niya. Wala nang palya. So ayan mga ka-auto, na road test na natin. Medyo nag-iba naman siya. Parang nawala na yung kanyang pag bigla mong i-accelerate, bigla kang hahatak para natigil. Tapos saka hatak. Parang nag-iba naman. So obserbahan ko na lang din muna. Yan. Medyo makatal din siya ng konti kasi sira yung ating transmission support. Sabi, isa din daw din dahilan kung bakit parang ramdam na delay na ganyan yung hatak. So yun lang.